So guys, good morning. Happy Sunday sa atin lahat dyan. Welcome to my YouTube channel. Nandito na naman po ako guys. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. So bihibihira na lang tayo makapag-upload sa atin uh, channel dahil uh, na-busy tayo dito. Ang mga na-upload ko na lang dyan guys ay ang aking mga ginagawa, yung may pinupuntahan ako, katulad lang yung mag-check ng ating S S S. At mga ride ko lang po sa kalsada, yung mga pinupuntahan ko po kung saan. At uh, the best po dito sa aking trabaho. Ayan dito oh. Hanggang dito lang yung aking mga video guys. Hindi talaga ako nakakapag-video sa labas dahil ito guys oh, napupokus talaga ako dito sa aking trabaho dahil hindi pa naman talaga tayo kumikita dito sa YouTube natin. Kaya nag-focus muna ako dito. So ngayon guys, uh, mayroon akong i-share sa inyo. Uh, ewan ko kung kilala nyo itong uh, sikat na vlogger, si Romeo Catacutan. Pumasok siya dito kanina guys. At uh, pagbukas pa lang ng pinto niya ng sasakyan, nakilala ko na agad siya. Kaya hinarangan ko siya guys. Ah, grabe yung uh, ano ko, yung naramdaman ko guys ah. Uh, haros di ako makahinga nung nakita ko siya ng personal kasi haros karamihan lang guys, ah, pinapanood ko lang siya sa ano eh, sa mga video niya. At sabi ko nga eh, sana masalubong ko siya diyan sa kalsada o di kaya maabutan ko siya sa lugar kung saan siya namimigay ng tulong. Kasi namimigay ng tulong yung guys eh, si Idol Romeo Catacutan. Uh, yan din yung sikat na ano vlogger. two million followers siya sa ano uh, sa TikTok at saka puro parehas. Grabe. Nagulat ako kanina. Talagang hinawakan ko talaga yung uh, bintana ng sasakyan niya at saka pinigilan ko talaga na hindi hindi siya umakyat agad doon kasi bumisita siya doon kay uh, General Bong David. Uh, bumisita siya doon umagang umaga. Kaya nakilala ko na agad kasi kay kung hindi ko siya kilala guys, uh, matik na hindi ko agad siya na namumukaan. Ganun yung guys. Pero matagal ko na siyang kilala sa mga video niya. Kaya malayo pa lang, pagbukas pa lang nakilala ko na eh. Ganon yun. Eh hindi ko lang nabigkas bigkas agad yung pangalan niya dahil eh siyempre ano eh uh, sobrang excited. Grabing excited ko sa kanya guys nung nakita ko siya. At uh, wala talaga <laughs> akong ibang sinasabi kung hindi saglit muna po sir, idol. Ang dami kong sinasabi kung ano-ano, mapahinto ko lang siya. Eh talagang kahit papano na huminto naman din siya. At saka sinabi niya sa akin, mamaya idol, mag-vlog tayo idol, babalik ako bago sila mag-usap ni ano, pag natapos sila mag-usap.
So, inantay ko siya guys at oh, yun nga, bumalik siya dito at nag-vlog muna kami panandalian. Ah, nakakuha ako sa kanya ng uh, uh, three minutes ang nakuha ko sa kanya kasi nakuha ko sa kanya na video dahil uh, magja-jogging siya doon sa taas. Pumunta siya doon, ayun doon, oh. Doon guys. Yan doon, yung clubhouse. Kasi yun doon yung magandang pagjogingan pababa. Uh, so yun na, yun na nga guys, ang sobrang excited ko sa kanya at nagtanong siya sa akin kung ano yung Facebook mo. Sabi ko Vincent Verano at saka ano bang YouTube channel mo? Sabi ko sa kanya ay Kuya J P Channel. At sana mapansin niya yung channel ko at makapag-subscribe din siya para mapanood niya yung aking mga video. At uh, hindi naman talagang asing kagandahan yung mga video ko. Ma maano lang niya, ma, ma, sana ma-appreciate din niya kahit konti lang, kahit hindi tayo sikat na vlogger guys. So yun na nga guys. Uh, okay, masaya naman. At uh, eh, talagang napakababaw yung kasiyahan ko talaga guys. Yun lang talaga yung masasabi ko. Eh siyempre sikat siya eh. Eh tayo, hindi tayo sikat dahil siyempre hindi man tayo lagi uh, nakikita sa social media. At hindi tayo siyempre mayaman yung sinasabi. Eh siya mayaman na siya eh. Pero mo naman napakalawak yung uh, siguro parang uh, resort at saka asyenda siguro niya yun. Ang dami. Pwede kang mamingwit ng tilapia doon, mag-ihaw-ihaw. Walang bayad yun ha. Wala sigurong bayad yun kasi sa kanya eh, siya lang. Siya yung ah, nagtatapon siya ng ano, ng hinahagisan lang niya yung mga tilapia ng pagkain at sabay uh, sinasalok lang niya. Ayun na nga eh. Nakikita ko sa mga video niya. Ang dami kong pinapanood ng mga video niya. Uh, talagang malalaki yung mga viewers niya. Siyempre, ikaw pa naman sikat, eh tayo hindi. So, guys, pa-subscribe na lang sa aking channel at wag, pin, wag, wag, wag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng aking panibagong video na may upload ko dito sa aking YouTube. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan sa aking channel, subscribe na po kayo sir, ma'am. Huwag niyo pong kakalimutan, talagang pindutin niyo yan nang makita niyo ang aking mga video. So, hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan. At saka kay Idol uh, Romeo D. Uh, Romeo Catacutan. Idol, maraming salamat sa inyo. Thank you. Nakilala niyo po ito guys, oh.
Good morning, good morning.
Good morning, good morning. Ito, di ko naisip. Mamaya guys, titingnan ko yung ano niya, Facebook page niya guys. Followers ako nito guys, <laughs> tingnan niyo guys. Buti nakita ko ng personal, lagi namin pinapanood to araw-araw. Kasama ng aking robing.
Sana si Rubing? <laughs>
Mamaya bi- mag-video tayo, ha?
Oh, yes sir. Sir, lagi po ako follower sa inyo sir.
Mag-vlog tayo. Hindi ka alis dito.
Nakakapanood. Maghapon ako dito sir.
Oh, sige, para
So guys, maraming salamat kay sir. Ay, titingnan ko ngayon mamaya yung ano niya, Facebook page.
ah,
Bibisita sa kay Bong. Ay, kay General Bong David. Thank you!
kung tabi. Ka rin?
Opo.
Oo, ano, ano pangalan mo sa vlog?
<laughs> Si ano po, uh, Vincent Verano po sa YouTube ko po ay ano, uh, Kuya G P channel po.
Oo, oo, oo.
Oh, si ay <laughs> si Romeo di katakutan ay katakutan.
Tanggalin mo muna yung ano mo, yung para yan.
Ngayon ko siya napansin nung pumasok siya diyan guys. Ah, talagang na ano ko, putol-putol yung hininga ko kanina.
<laughs>
Pinigilan ko yung sasakyan niya guys, yung van niya. <laughs> Doon pa lang nakilala ko na. Hindi ko lang nabibigkas yung pangalan niya guys.
Ah.
So <laughs> guys, papalo na lang din sa aking Facebook page.
Ah, ano pangalan?
<laughs> Ah, Vincent po.
Vincent
Tap Verano.
Verano, pati sa page, ah, YouTube mo.
Oh, Ber sa YouTube ko po, ano, uh, Kuya G P channel. Uh, mga content dito lang po.
Anong ano mo, yung binablog? Dito lang, dito lang.
Opo, dito lang.
Napakaganda naman eh, no?
Oh.
Ayan.
Dito lang po yung ano ko, yung mga vlog ko.
Ayan, oh.
Tapos sa biyahe po, kunyari, pupunta po ng Angeles, kukuha po ng kung ano-ano, kung anong bibilhin.
Oh. Oo.
Doon din po ako pumupunta. Ginagamit ko po itong aking sira-sira pang <laughs> cellphone. Matagal na po ito pero kailangan malay nyo po.
Ah. Oo, oo. Oo, ma sana ikaw ang manalo doon sa ano ko, pagka yung one million follower ko, magbibigay ako ng isang Samsung. Hindi naman gaanong mahal. Idol, yan si Idol ko, anak ni Kuya Bong.
<laughs>
Ah, ah di nga jogging yung aso.
Yeah, anak ni General Bong David.
Ah, yan, napakaganda sila.
Uh, eh, bilisan mo.
Oh.
Ay.
Pagka one million na, yung saktong one million, ah, magbibigay ako ng Samsung na cellphone. Tig, anuin mo, baka ikaw makakuha na.
Ay, <laughs> sana nga. At saka ito, ito, idol, oh. Followers mo rin to, idol. Lagi ka namin pinapanood, lalo na yung nagluluto kang tilapia.
Ah, tara. Ah, oo.
At saka yung may mga artista kang bumibisita sa inyo.
Romeo Catacutan Official yung sa akin.
Grabe.
Eh, kulang ng...
Oh, opo, nandito po yun.
Oh, good morning, good morning.
Sir, maya papak po. Good morning po.
Good morning, good morning.
<laughs> Ay, bilisan mo na.
Ayan, ano.
Habang nandito.
Ayan, ano pangalan mo, Idol?
Ah, ito kami guys, oh.
Rayson po, Rayson.
Jason, yan ha. Maaga may pang uh, merienda to, mga idol. Ah, tama, tama, yan.
<laughs> So, ito guys yung...
Ay, kaya ko, sir, always kung makapalaw kaya ka, kumpleto.
Oh, salamat ha.
Oh.
Opo.
Salamat ha.
Ito yung hindi matitinag na mga followers guys, yung mga security guard. Kasi araw-araw yan tinitingnan lahat ng video nito guys.
<laughs>
Kahit saan pa yan siya pumupunta, lagi kaming nakapalo.
Ayan, sir, oh.
Lagi yan.
Yapin, oh, ayan po, ayan, oh,
Oo, oh, tama, tama, tama.
<laughs> Ay, ito, ito, ito.
makapalaw ko po yan. Lagi po yan.
So guys, saglit muna guys.